Hinahayaan ko lang. Kasi ano naman eh, at least, di ba, nag enjoy naman tayong lahat na panoorin siya. Masaya ako na na-enjoy nyo na yung side na yun ni Dennis. Kasi, syempre, bukod sa ako lang yung nakakakita nun noon, di ba? Ngayon, na-share niya na sa inyo.
Kamusta naman po si Dennis Trillo as a TikTokerist as
<laughs> Okay naman. Na masaya ako na na-enjoy nyo na yung side na yun ni Dennis. Kasi, syempre, bukod sa ako lang yung nakakakita nun noon, di ba? Ngayon, na-share niya na sa inyo. At ah, masaya kayo, di ba? <laughs> Natatawa kayo. Natatawa kayo.
Ba't di ka po sumasabay sa
Ay, ano pa, nag-iipon pa ako ng lakas ng loob. <laughs> Pero soon, soon, oo, gagawin ko yan.
So how do you manage yung mga comments? Like, kaninang umaga lang I've scanned the, ano, the TikTok. Kasi may tinatag ka nila sa video na, Jen, pakitago naman yung charger.
Naku, hindi ko nakikita. Sorry, oh.
Tinatag ka, sabi nila, Jen, pwede pakitago na yung charger.
Mm-mm.
Di ba? Kasi,
Pinutol na namin yung wifi. Tapos, <laughs> tinatago ko yung phone niya paminsan. <laughs> Hindi. ano lang, hinahayaan ko lang. Kasi ano naman eh, at least, di ba, nag enjoy naman tayong lahat na panoorin siya.
Actually, sinasali na, na niya yung mga anak. Yung kids.
Oo.
Oo. Kahit no, di ba first, first na mga videos niya, siya lang sa CR.
Pinagtitripan niya na rin pati yung mga bata. Mm.
Lahat ng mga, halos lahat ng mga, ng mga artista ay nagti-TikTok na, nagka-vlog na rin. Pero ah, kayo po ay gusto namin makita din na gano'n din yung kailan kaya yan?
Sige po. Kailan niyo po gusto?
Kailan, kailan kaya yan? Ano, ano yung ano, ano kaya yung mga plano mo just in case magpa-vlog ka?
Ah, siguro gusto ko rin yung ma- masaya, 'di ba? Para pagka pinapanood mo naman yung isang video or content, 'di ba? Matutuwa rin yung mga tao. Ang dami nating problema para mabawas-bawasan naman ang problema ng mundo.
Kamusta naman po si Dennis Trillo as a TikTokerist as
<laughs> Okay naman. Na masaya ako na na-enjoy nyo na yung side na yun ni Dennis kasi syempre bukod sa ako lang yung nakakakita nun noon, 'di ba? Ngayon na-share niya na sa inyo at ah, masaya kayo, 'di ba? <laughs> Natatawa kayo. Natatawa kayo.
Ba't di ka po sumasabay sa
Ay, ano pa, nag-iipon pa ako ng lakas ng loob. <laughs> Pero soon, soon, oo, gagawin ko yan.
So how do you manage yung mga comments? Like, kaninang umaga lang I've scanned the, ano, the TikTok. Kasi may tinatag ka nila sa video na, Jen, pakitago naman yung charger.
Naku, hindi ko nakikita. Sorry, oh.
Tinatag ka, sabi nila, Jen, pwede pakitago na yung charger.
Mm-mm.
Di ba? Kasi,
Pinutol na namin yung wifi. Tapos, <laughs> tinatago ko yung phone niya paminsan. <laughs> Hindi. ano lang, hinahayaan ko lang. Kasi ano naman.
Eh, at least, di ba, nag enjoy naman tayong lahat na panoorin siya.
Actually, sinasali na, na niya yung mga anak. Yung kids.
Oo.
Oo. Kahit no, di ba first, first na mga videos niya, siya lang sa CR.
Pinagtitripan niya na rin pati yung mga bata. Mm.
Lahat ng mga, halos lahat ng mga, mga artista ay nagti-TikTok na, nag-vlog na rin. Pero ah, kayo po ay gusto namin makita rin, ganun din yung kailan kaya yan?
Sige po. Kailan niyo po gusto?
Kailan, kailan kaya yan? Ano, ano yung ano, ano kaya yung mga plano mo just in case magpa-vlog ka?
Ah, siguro gusto ko rin yung ma- masaya, 'di ba? Para pagka pinapanood mo naman yung isang video or content, 'di ba? Matutuwa rin yung mga tao. Ang dami nating problema para mabawas-bawasan naman ang problema ng mundo.